Hi guys, we're back to this era. So we are here because we are here. We don't have there. Chares. Sino may gawa sa akin nito? Ikaw ba?
Hindi.
Ikaw ba may gawa sa akin nito?
Hindi.
Eh sino?
Multo.
Multo?
Opo.
Sa tingin mo ba totoo ang multo? Ikaw, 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 sumusobra ka. Ay, ay, napunta pa tuloy sa'yo. Ayan o. Sino ang may gawa niyan sa'yo? Sabihin mo, sino ang may gawa sa akin nito?
Ikaw.
Sabihin mo sa akin, bakit ang nangyari sa akin to? Sabihin mo.
Ano arakin kau?
<laughs> Tan tan tanaran tan tanan tan tanan tan tararan tan taran taran tan tararan tan taran. Pagpasensya nyo na guys kasi kakakain niya lang. Oo. We are sad because I am before crying. I am after crying, not be alone. Charis. So what going you say? What do you gonna say? Okay. Anong masasabi mo?
Loli, loli.
Bakit ka naiiyak? Anong masasabi mo? Sinuntok ka ba? Ano?
Suntok ka, ah.
Para namang, para kung may kausap na Jebs dito. Ano na naman itong pausong to? Ayan na, sige, tap natin kasi ano. Anong magiging itsura mo magiging mas kapag kasali kang Squid Game?
Suntok ka.
Ano? Ay! Wow! Ay! Ano ako, guard, tapos siya yung master. Premium VIP. Wow! Ayak! Gusto mo ba maging ganito yung itsura natin?
Ayoko.
Ayaw mo, di ba? O di magsumikap tayong dalawa. Chares! Ang OA mo naman, be. Tignan mo kasi yung itsura ni RGO. Mukha kang Amerikanong hilaw. English, English ka pa. Why do you gina this? Chares. La, Diyosa ang atake dito, Mayma. Ayun. Be, ba't hindi ka nag-iingay, be? Bakit ang nonchalant mo ngayon? Para ka lang langaw na nandito sa tabi ko. Baka pisatin na kita, be, para maging lamok, lamok ka na lang. Oh, huwag ka magulo. Andyan na. Sabi ko, huwag ka magulo. <laughs> O pag ganito naman, oh, huwag magulo. Para kunyari, alien lang ang atake. Oh. Ikaw din. Ooh! <laughs> Ay, isa pa, isa pa. Pag ganito naman. Gagawa tayo ng angel. Lo. <laughs> Dito may tsura mo, oh.
Naman.
<laughs> Ay, isa pa, isa pa, isa pa. <laughs> Tignan mo, oh. Lo. Yung ngipin ko, be. Isa pa, isa pa, isa pa. <laughs> Tignan mo, oh. Be, yung ngipin ko, be. Papansin yung Papansin yung ngipin ko, be.
Tingnan mo, oh.
O, go, isa pa.
<laughs> Ang sarap naman magpa-facial. Ang sarap talaga magpa-facial, no? Dito ka para makita ka. Ayan. Ba't parang talagang lamok ngayon si RJ?
Wow!
Ayan. Maganda ba magpa-facial? Ano yan? Facial pa? Ay.
Tunto mo balwa ay to.
Oh, go. Ay, ay. Laka! Bakit ka nakapikit? Ay.
Ito, oh.
Ay, meron na pala siya. O, ganito naman pababa.
Eh, no, dito, lalo.
Hello, she. No, she. Marami ako nakikitang ganito eh. Sumandal. Ayan lang. Sepak. Seres. Ayan, paano ba to? Be, hindi ako pigi. Ano naman tong pausong to? Uy. <laughs> Lo. Ano, ba't sobrang ganda naman ng ngipin ko para maging ganito? Hindi na ako makapagpigil para maging ganito ang ngipin ko, be. Imagine, be. Oh my God! Favorite filter ko na to.
Ito.
Ayun. Imagine hindi siya nakaka-insecure, ah. Tsaka nakaka-confident siya. Be, ito pala yung itsura ko kapag wala na akong brace tsaka maayos na yung ngipin ko. Ay, perfect!
Perfect!
Ay, perfect talaga, te!
Perfect.
Pero pag wala yung filter, tignan natin. Ba't parang nag-iba? Ba't parang pangsandali ang saya lang yun? Matutupad pa ba yun, be? Parang hindi yun na, be. Ang ganda kasi, oh. Parang nakakaano siya. Nakakasaya, ayan, oh. Nakaka-confident. Pero pag ganito, be. Wag na lang mag-talk. Wag na lang, be. O, ano na naman tong pausong to? Show your face daw, eh. Go. La. Nguin mo naman, be. Hindi naman ako ganyan kapangit.
Atin nga.
Pati namang, ano, ginagawa mong biro-biro yan, be, ah. Hindi yan ganyan. Tigilan mo. Ay, si RJ. Ala. Poster ba tayo, be? Hindi tayo poster, ah. Tigilan mo yan, be. Pag ako naging astronaut, be, ala. Ano to? Ganun ba yun? Ala. Paano ba to? Ala. Ganyan, ala. Ala. Wag na lang, be.